Pagdating sa S B nineteen naman, kasi from, from the very beginning, we've been producing our own music, our own music videos, like directing our own music videos.
Mhm. Yep.
Pero uh, now I see na parang katulad ni Justin, nagde-direct na siya ng music video ng... So, uh, dun pa lang makikita mo na talaga yung evolution na talagang yung, yung experience namin pagdating sa mga craft namin, napapractice na rin namin siya sa iba.
Mhm.
Kumbaga, talaga namin yung skills namin. And yun, yun din naman yung goal ng one Z na uh, kapag lumaki na yung team namin, uh, also provide services for other artists na talagang gusto ma-realize yung mga vision nila pagdating sa art or craft na gusto nilang gawin. Marami, marami. Even sa business side, uh, makikita mo, dati kasi, yun nga, katulad na, na nabanggit na example kanina, parang limitless ang creativity. Kung creativity lang isipin mo, parang ang, ang dami niyong mabubuong konsepto, pero pag pumasok na yung business side or yung reality, biglang liliit yung mundo. Ito lang yung kaya mong gawa ng paraan. Ito lang, this is where we can work.
Mhm.
So, eh, talaga, yun yung mga bagay talaga na ang laki ng bagay na natutunan namin all throughout the years na magkakasama kami. And with the help of these people.